Astig na astig ngayon ang uh, nanalo sa Lotto. Ano ba yun? six fifty-five yata yun. Dahil uh, napakaswerte nga naman. Pero bago natin pag-usapan ito ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. At uh, shout out na rin sa lahat ng ating mga subscribers. At sa mga hindi pa po nakasubscribe ay uh, subscribe na. Ganon din sa ating mga silent viewers, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta sa aking maliit na channel. Umabot ito ng six hundred ninety-eight million. Grabe. Kaya talagang uh, mapapawaw ka talaga. Napakaswerte kumbaga. Dahil uh, solong-solo niyang panalunan ang six hundred ninety-eight million. No? So masayang masaya ang nanalong ito. Kaya nga lang ay uh, mukhang pinag-uusapan ito ngayon sa Senado. Dahil nga may mga nagreklamo sa opisina ni uh, Senator Raffy Tulfo na mukhang may anomalya daw na nangyayari. Dahil ang mga bali-balita na yung nanalo ay may koneksyon daw sa uh, P C S O. Naku, mahirap yan. At ang nakalap ni Senator Raffy Tulfo na balita ay uh, namuhunan daw ng thirty million para lang makuha itong uh, six hundred ninety-eight million. So, ang mga nagreklamo, siyempre yung mga mananaya, yung mga uh, regular na mananaya na uh, umaasa ring manalo. Kaya pinutakti ito at naging kontrobersyal. Dahil nga siyempre marami ang gustong manalo nito, pero uh, lumabas pa ang balitang may uh, anomalya. Ang isa pang naging usapin doon sa pagtatanong ni Senator Raffy Tulfo ay uh, kung edited ba ang uh, picture. So sinagot naman ito ng ano ng uh, pamunuan ng P C S O at uh, inamin, confirm na inedit daw nila ito para sa kaligtasan nitong uh, nanalo. So may may ano nga may punto naman ang P C S O, eh yun nga lang, uh, medyo kontrobersyal. Ito, pakinggan natin ang uh, sagutan ng uh, P C S O, pamunuan ng P C S O at kay uh, uh, Senator Raffy Tulfo tungkol dito, dahil ang sabi ni Senator Raffy Tulfo ay uh, gagamit siya ng N B I, police or anumang uh, ahensya ng gobyerno para mapatunayan lamang, no, na walang anomalya. Kung walang anomalya ay di malinis, pero kung mayroon ay may mananagot. Ito, pakinggan natin.
Uh, kanina pa kami nagkaroon ng discussion dito.
Well, uh, wala naman, Mister Chairman, except that as a mathematician, I'm uh, interested uh, at looking at the uh, the rate of success in hitting the lotto jackpots, uh, Mister Chairman. And
Meron pong nanalong Isang tao sa six hundred, I think this the other day, six hundred eighty something million. Okay. Ang tanong ko po, yan ba yung sa online nanalo o yung sa betting station?
Over the counter po yan, yung sa traditional betting.
Hindi, sa e-lotto ba ito o yung sa sa uh, lotto agent station?
Last night po, Mister Chair, it was six hundred ninety-eight million ang pinatinamaan po.
Kaya nga po, yung, yung tumama na yon, saan po siya bumili ng ticket?
Sa e-lotto po.
Sa e-lotto. Good. Now, sa executive session, I need to know kung sino yung nanalo. Kasi nga po, meron mga balita nakarating sa amin, nakatropa nyo na po yung nanalo. Totoo yan. Kaya ako na-brought up yan kasi inopen up ni Senator Koko yung, yung tungkol sa mga pagpanalo-panalo na yan. So, mamaya mag-executive session tayo para masiguro na talagang hindi po katropa ninyo. Kasi yun po yung kumakalat na balita ngayon na hindi ko pinakinggan. Remember, hindi ko tinalakay yan until sa dumating si Senator Koko. So, kailangan ko yung pangalan, identity nung nanalo. Especially sa e-lotto plus siya nanalo. Kasi meron pong balita, thirty million na po ang ininvest ng tropa ninyo para manalo doon sa six hundred ninety million na yan. Pero yan po ay, siyempre, yan po yung sabi-sabi nila. Para maalis yung sabi-sabi na yan, mamaya po sa executive session, gusto ko malaman yung identity ng taong yan para makagawa kami ng mga research. Kung kinakailangan mag-hire ako ng private detective para masiguro na hindi connected sa tropa ninyo itong nanalo. Kapag, na, kapag halimbawa, after mag-hire ako ng private detective at na-trace na talagang, ay lumitaw na talagang hindi galing sa inyo, then sasabihin ko rito na yung ay chismis lamang, walang katotohanan. Pero pag lumitaw sa ginawang investigasyon, I might even use the N B I, D I C T, private detectives, C I D G, lahat ng mga agencies ng gobyerno para gumawa ng cross-checking, L T O, P S A, kung connected ba o hindi, or S E C, connected ba o hindi sa mga kasamahan nyo dyan sa P C S O, itong nanalo. So mamaya sa executive session, yun nga, uh, Senator Koko, uh, nakakapagtaka nga. Uh, marami nagtataka, syempre, especially yung uh, mga mananaya, na ang bilis na manalo ngayon sa P C S O, especially na the fact na hindi naman pwedeng sabihin kung sino yung mga nanalo, pwede naman nila itago. Plus, pagdating po dun sa online, sila naman may control ng computer system na yan. So, madali na nilang i-hocus-pocus. Yun po yung sinasabing hinaing na marami mga mananaya. Okay, yung sabi niyo this December, tinamaan yung six forty-two, six forty-nine, six forty-five, six fifty-five. Are these all from e-lotto?
Hindi po, last night lang po yung e-lotto.
Ilan po yung tumama sa e-lotto out of this one, two?
Isa lang po yung kagabi lang po.
Okay. Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
Uh, we have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po, ay nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Bakit kinakailangan palitan ang clothing? Napaka...
Again, again, uh, part po yan ng pag-conceal kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, nag yung mga kapitbahay po, eh, nag, ano eh, nag, oh, yun yung suit niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, it's, uh, we, if there is something to apologize, it's the poor editing. Uh, but I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So at least inamin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, nagsabi, purang pagka-edit.
I'm we're sorry, we're not very, we're not very good at editing the clothes.
So inamin nyo, edited ito. Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
So yan po ang naging uh, usapan ano sa Senado. Gawa nga ng uh, gustong-gusto ni Senator Raffy Tulfo na mapatunayan, at sabi nga niya mismo na sa mismong uh, dyan sa Senado ay sasabihin niya na walang anomalya kung yan ay mapatunayang malinis. Pero mukhang kinakabahan yung taga P C S O, ano? Abangan natin yan dahil uh, kahit tayo ay gusto ring manalo dyan, di ba? Kaya sana naman ay malinis yan para wala nang uh, pagdududa ang mga mananaya. Ayan po, no? Uh, yan ang uh, balita ngayon at uh, napaka-controversial dahil dito sa solong nanalo ng six hundred ninety-eight million pesos. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.